Taurus kasama si Scorpio. Mas marami silang pagkakatulad kaysa sa iba pang kabaligtaran ng mga palatandaan ng zodiac. Pareho silang mapilit, aspiring, seloso at possessive. Ang sexual dynamic ni Taurus ay higit pa sa kayang hawakan ni Scorpio. Sa katotohanan, ang sexual na bahagi sa bagay na ito ay hangganan sa pagpilit. Ang pagiging kontrolado at seloso ng Scorpio ay maaaring magdulot ng sama ng loob ni Taurus.
Nahaharap ka ba sa kawalan ng katiyakan sa iyong karera, relasyon o pananalapi? Sa loob ng mahigit isang dekada, ang aming mga psychic ay gumawa ng mahusay na trabaho. Sa maraming mga umuulit na kliyente sa Absolutely Psychic, hindi namin kailangang sabihin na ang aming mga psychics ang pinakamahusay. Sa halip, sinasabi ito ng aming mga customer para sa amin. Pre-screen namin ang aming mga psychico bago kumuha sa kanila at ito ay nagpapakita. Telepono 1-800-498 8777 o online sa absolutepsychic.com.